Nakakita ka na ba nito? Siguro ay nagtataka ka kung anong klaseng halaman ito, kaibigan. Tayo na at ating panuurin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ang halaman na ito ay tinatawag na ginger torch plant, na may scientific name na Etlingera elatior. Ito ay namumunga na hiwalay mismo sa kanyang katawan. Mula sa kanilang puno ay mga 1 to 2 centimeters at doon sisibol ang kanilang mga bulaklak hanggang magiging bunga ito sa katagalan. Ang mga dahon ng halamang ito ay kahawig ng saluya. Ngunit ito ay sadyang malalaki. Kung iyong titingnang maigi ay kahalintulad nila ang tagbak, na very common dito sa Pilipinas. Misteryoso man kung ituring ito para sa iba sa atin na hindi nakakaalam. Pero alam nyo ba mga idol na sa ating mga karatig bansa sa Asia tulad ng Indonesia, Malaysia, Thailand at sa iba pang mga bansang sakop ng Asia, ay ginagamit itong sangkap sa pagkain? Ginagamit din itong ornamental plants dahil sa ganda at kakaiba nilang mga bulaklak. At base sa mga pag-aaral ng mga dalubhasa ay may medicinal value ang ginger torch plant. Pinaniniwalaang nakakagamot ito ng samot-saring mga karamdaman. Nakakatulong itong linisin ang ating dugo, nakakagamot ng skin problems, nagpapatibay ng mga ngipin at buto, improve brain function at nagtataglay ito ng antibacterial properties na nakakatulong para mabilis maghilom ang mga sugat. Marami pang mga pag-aaral ang nagpapatunay na may medicinal value ang halamang ito. May nagsasabi pa na maganda ito sa nagpapasuso na ina. Disclaimer lang mga idol, hindi ko nirerekomenda ang halaman na ito upang gawing gamot. Mas mainam pa din na kumonsulta sa mga eksperto. Nais ko lamang ibahagi ang aking kaunting kaalaman tungkol sa halamang ito. Nagka-interest kasi ako idol dahil sa amin doon sa Leyte ay sadyang napakarami ang ganitong klaseng halaman lalo na sa mga bulubunduking lugar.
Sa bansang Malaysia ay tinatawag itong bunga kantan, at dito sa Pilipinas ay walang tiyak na katawagan, minsan ay tinatawag lamang itong tagbak o talbak. Doon sa Leyte sa aking bayang kinalakihan kung saan ko nakuha ang video na ito sa personal, tinatawag itong dalikon, which is hindi ko sigurado sa ibang mga local farmers dahil iba-iba ang kanilang katawagan dito. Pagmasdan ang bulaklak na ito, ito ay ang bagong sibol pa lamang na bulaklak ng ginger torch plant. Ang ganda, diba? Alam nyo bang sa mga kapitbahay nating mga bansa ay ginagawa itong salad? Tama ang iyong narinig dahil napakahalaga ng ginger torch plants lalo na sa bansang Malaysia. Minsan ko na ring tinikman ang bunga ng halamang ito mga idol noong kabataan ko, pero inaamin kong takot ako baka malason ako at ikapahamak ko ito, pero sa kabutihang palad ay hindi naman ako napaano. Ang lasa nga pala ng bunga ng ginger torch plant, may kwento ko lang mga idol, ay medyo magkahalong asim at tamis ang hinog nito. At may kakaiba siyang aroma. Nasasabi ko ito mga idol dahil sa personal experience ko noong elementary days kung saan ay napakaraming ganitong halaman ang tumutubo sa may malapit sa aming paaralan noon. Wala pa akong idea noon sa halaman na ito at binabaliwala ko lang. At ngayon ko naiisipang e-share. At ngayong bumalik ako sa aming bayan sa Leyte upang magbakasyon, naisipan kong kuhanan ito ng video upang may dokumento ko sa page na ito at malaman ng iilan nating mga kababayan na hindi nakakaalam tungkol sa halaman na ito. Wala kasing nag-care sa halaman na ito dito sa atin, samantalang sa ibang mga bansa ay espesyal sa kanila ito. Maraming variety ang ginger torch plant. Mayroong medyo pula ang bulaklak niya pero itong nasa ating video ay ang kadalasan mo makikita dito sa Pilipinas. Mas mag-survive ang ginger torch plants sa mga lugar na malapit sa tubig kung saan malaya ang kanilang mga ugat dahil doon din mismo manggagaling ang kanilang magiging bunga. Ang ginger torch plant ay iilan lamang sa mga halaman na sa ibang mga bansa ay may pakinabang pero dito sa atin ay pinababayaan lamang. Disclaimer lang mga idol, ang kaalamang aking ibinahagi ay based lamang sa aking sariling pananaliksik at karanasan. Kung sa tingin mo ay hindi ka sang-ayon dito, maaari kang gumawa ng sarili mong pananaliksik para sa iyong mas malawak na kaalaman at para na din satisfy ka sa mga bagay-bagay na aking inilahad sa video na ito.
Salamat idol at tinapos mong panuorin ang simple kong video. Aking idadalangin, na sana ay maging ligtas ka sa araw-araw at bigyan ka ng masaganang buhay. Maraming maraming salamat sa iyo kaibigan, sana'y pagpalain ka ng Poong Maykapal at bigyan ka ng mahabang buhay kasama ang buo mong pamilya. Mabuhay ka!